Magandang hapon po. Magandang hapon sa inyo.
Chief Superintendent Nana. Apo, apo. Dito po sa nangyari, una po muna dito sa may Sampaloc, Maynila, ano po? May update na po ba kung nagpakita na yung mga sinasangkot o tinuturong pulis sa pagbaril po doon sa magta-tricycle?
Sa ngayon po, patuloy po natin pinaghahanap yung limang sangkot dito sa pamamaril sa tricycle driver na kay Robin, at hanggang ngayon po hindi pa sila nagre-report, ngunit meron na po tayong tracker teams na nagmamanhunt operations laban sa kanila.
Opo. So sa ngayon po ay awol na po ang turing sa kanila at manhunt na po yung termino rin na ginagamit po ng MPD.
Opo, on owl na sila at saka kaninang hapon po ay na-file na sa korte sa prosecutor's office yung case of murder laban sa limang suspects natin.
Opo. Kahapon po na-interview namin si Superintendent Muarip ng Station 4, yung pong superior nitong sangkot na pulis. At binabanggit po niya na bago ho itong footage na napapanood, yung pong napanood natin na pamamaril, ay meron daw pong isang lugar kung saan nang hold up naman itong magta-tricycle na ito at nagkahabulan lang, dito lang nagtapos. Ano po ang masasabi niyo dito, General?
Opo, base po doon sa report niya na nagkaroon prior po sa shooting incident na kung saan yung tricycle driver ay nabaril, eh mayroong nag-snatch yung yung kasama ng tricycle driver allegedly doon sa isang barangay kagawad ng doon sa malapit na ng barangay 564, at during that time din ay nandun yung ating mga pulis na nagkakandak ng patrol at doon nga nasa kote nila yung victim na si yung tricycle driver. Ngunit nung napanood nga natin itong CCTV, nagkaroon tayo ng nakita natin na tumaas na yung kamay ng biktima at hindi na dapat humantong sa pamamaril.
Opo, opo. Opo. Sa ngayon ho ay meron ho ba kayong deadline na ibinigay doon sa limang pulis para ho magpakita sa inyo, present yung sarili po sa MPD?
Opo, sa lalong madaling panahon sana ay magpakita na sila, mag-report na sila sa district headquarters para sa ganoon ay ma-custody na ng district yung kanilang yung itong lima na ito. Kung hindi, talagang hahanapin din sila ng ating mga operatiba.
Opo. At mensahe nyo doon sa mga pulis na sinasangkot nga po Ano po ang mensahe niyo po para sa kanila?
Opo, dito sa mga pulis na mga sangkot, eh, mas mabuting sumuko na kayo para sa ganon eh, hindi na madagdagan ang inyong kaso ng AWOL at harapin ninyo yung kaso ninyo.
Apo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Police Chief Superintendent Rolando Nana, Director po ng MPD. Maraming pong salamat.